Magandang araw sa ating lahat. Ako si Binibining Venisse Cazaclair Gonzalez Alcorin, nagmula sa Bachiller ng Pangsekundaryang Edukasyon, major in Filipino. At sa video na ito ay makikita ninyo ang tatlong gawain na aking pinagawa sa aking mga estudyante na gamit ang paksang ang makrong kasanayang pangwika. Bago natin simulan ang lahat, ay narito ang mga layunin na nais nating makamit sa huli ng ating mga gawain. Una ay naiintindihan ang kahulugan ng makrong kasanayang pangwika. Nalalaman ang kahalagahan ng makrong kasanayan sa edukasyon at sa pang-araw-araw na buhay. Naipapaliwanag kung paano nakatutulong ang makrong kasanayan sa proseso ng pagkatuto. Naipapakita ang pagpapahalaga sa paggamit ng wika bilang kasangkapan ng komunikasyon at pagkatuto.
Magandang araw sa ating lahat. Ako si Binibining Venisse Cazaclair Gonzalez Alcorin. At sa araw na ito ay gagawa tayo ng tatlong gawain. Una ay ang individual na kung saan ay kung naalala ninyo ay nagkaroon ako ng diskusyon patungkol sa makrong kasanayang pangwika. Naalala niyo pa ba? Oo. Ilan ang bahagi na nito? Tama, meron itong apat. Ano ang unang bahagi ng makrong kasanayan? Pagsasalita, ikalawa, pakikinig, ikatlo, pagsusulat, at ang panghuli ay? Tama, pagbasa. Ang una natin gagawin ay ang individual na gawain na kung saan ay gagawa kayo ng isang sanaysay patungkol sa makrong kasanayang pangwika. Binibining Res. So, Binibining Res, pakibasa ang ating panuto.
Gumawa ng isang salaysay ng iyong pagkakaintindi tungkol sa pagkilala sa makrong kasanayang pangwika at bakit ito mahalaga sa pagtuturo at pagkatuto. Isulat sa papel na ito na may 50 salita sa loob ng 5 minuto.
Okay, ang inyong 5 minuto ay magsisimula na.
Tapos na ba ang lahat? Okay, ang inyong 5 minuto ay tapos na. Kaya ako ay pipili lamang ng isa sa sasagot sa kanilang katanungan. At sabihin dito sa harap ang kanilang sanaysay. Binibining Ellen, pwede ka bang pumunta dito? Pakibasa ng malakas.
Ang makrong kasanayan ay may apat na bahagi. Una ay ang pakikinig. Dito ay mas malinaw sa atin ang mga sinasabi. Ikalawa ay ang pagsasalita. Gamit ang pagsasalita ay nasasabi natin ang ating mga saloobin at mga kaalaman. Pangatlo naman ay ang pagsulat. Gamit ito ay mas naipapahayag natin sa pagsulat at nagkakaroon tayo ng mas malawak na ideya. Panghuli naman ay ang pagbasa. Gamit ang pagbasa ay nakakakuha tayo ng mga kaalaman at ideya na magdadagdag ng mas malawak na kaalaman sa binasa. Malaki ang tulong ng makrong kasanayan sa pagtuturo at pagkatuto dahil kapag wala ang mga ito ay nahihirapan ang isang mag-aaral sa klase na sumabay sa leksyon.
Okay, maraming salamat, Binibining Ellen. Bigyan natin siya ng isang kangaroo clap. Alam niyo ba ang kangaroo clap? Sige, magsitayo muna tayong lahat. Ganito lamang yan. Tatlong palakpak, tatlong padyak, at tatlong talon. Handa na bang lahat? Sige. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Okay, maaari nang umupo. Pakipasa ng inyong mga sanaysay. Okay. So, mahalaga ba ang makrong kasanayan sa pagtuturo at pagkatuto? Tama, ito ay mahalaga. Kaya naman ay dadako tayo sa ating pangalawang gawain. Dito ay kayo ay pipili kayo ng pares ninyo sa gawain ito.
Pili ka lang ng pares mo. Sa'yo at sa'yo. Okay. So, Ginoong Harold, mangyaring pakibasa ng ating panuto.
Gumawa ng maikling tula o spoken poetry, 4 hanggang sa 6 na linya na may temang kahalagahan ng makrong kasanayan sa edukasyon. Gawin ito sa 5 minuto.
Okay, sa 5 minuto. Binibining Averos, pakibasa ang ating pamantayan.
Ang pamantayan, nilalaman, 4 na puntos. Linaw ng pagbigkas at tamang tono, 3 puntos. Kumpiyansa at emosyon sa pagsasalita, 3 puntos. Kabuuan, 10 puntos.
Okay, maraming salamat. Ang inyong 5 minuto ay magsisimula na. Okay, tapos na ba ang lahat? O, kung tapos na ay sino ang gusto magpresenta una? Sige, Binibining Emily. At sino ang iyong pares?
Si Binibining Guimaras.
Okay, Binibining Guimaras, sabayan mo dito sa harap si Binibining Emily.
Sa pagbasa, lumalawak ang isipan. Sa pagsulat, naibabahagi ang damdamin. Magsasanay tayo ng may tiyaga upang magtagumpay sa bawat salita.
Okay, maraming salamat. Palakpakan natin si Binibining Evelyn at si Binibining Guimaras. Ngayon naman ay ipasa niyo sa akin ang inyong mga nagawang tula. At ngayon, para sa ating huling gawain na kung saan ay pipili kayo ng miyembro na tig-tatlo. At dito sa gawain ito ay gagawa kayo ng kanta. Okay, so bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang gawin ang kanta. Ang 5 minuto ay magsisimula na.
Okay, tapos na ba ang lahat? Opo. Sige, tunghayan natin ang ikalawang grupo. Sina Binibining Res, Binibining Ellen, at Binibining Aiza.
One, two, three. One, two, one, two, one, two, three. Magsasanay sa pagbasa at pagsulat ay daan ng pagtungo sa tagumpay at kinabukasan. Kaya't magsasanay tayo ng mga tiyaga at abutin ang ating mga pangarap.
Okay, maraming salamat sa pangkat dalawa. Pakibasa ng inyong mga papel at ng inyong nagawang kanta. Nasiyahan ba kayo sa inyong ginawa?
Opo.
Okay. At dahil dyan ay tapos na ang ating mga gawain. Mangyaring magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam at maraming salamat.
Paalam po, Binibining Alcorin.
Ang gawaing ito ay tungkol sa makrong kasanayang pangwika na may apat na bahagi: pakikinig, pagsasalita, pagbasa, at pagsulat. Sa unang gawain, sila ay inatasan na gumawa ng sanaysay patungkol sa pagkilala sa makrong kasanayang pangwika at bakit ito mahalaga sa pagtuturo at pagkatuto. Sa kanilang isinagawang gawain naman sa pangkalawa ay sila ay inatasan na gumawa ng tula o spoken poetry na may 4 hanggang 6 na linya na may temang kahalagahan ng makrong kasanayan sa edukasyon. At sa panghuli naman na gawain, sila ay inatasan na gumawa ng kanta tungkol sa makrong kasanayan.
Ginawang gawain ay makikita na alam nila kung ano ang kahalagahan ng makrong kasanayan at alam nila kung paano ito magagamit sa totoong buhay. Para sa ating konklusyon, ang wika ay mahalagang kasangkapan sa komunikasyon at pagkatuto. Dito nakabatay ang makrong kasanayang pangwika na binubuo ng pakikinig, pagsasalita, pagbasa at pagsulat. Ang apat na kasanayan ay magkakaugnay at mahalaga sa paghubog ng kaalaman, kritikal na pag-iisip at malinaw na pagpapahayag. Sa edukasyon, ito ang nagsisilbing tulay ng guro at mag-aaral upang epektibong maipasa at maunawaan ang aralin. Sa araw-araw na buhay, nagagamit ito sa iba't ibang sitwasyon gaya ng pakikinig sa talakayan, pagsasalita sa presentasyon, pagbasa ng sanggunian at pagsulat ng mga gawaing pampaaralan.